Pamilyar sa akin ang mukhang to, ah. Tapangan mo yung mata. Yan, ganyan. Yan mismo yung muka. Hindi ko makakalimutan ang pagmumukhang yan. Ang pinagtataka ko lang, kung bakit hindi niya pinatay yung bata.
Alex, mukhang tayo talagang tinatarget niya, na.
Makinig kayo mabuti. Kailangan mahuli na siya. Ipakopya niyo na yan at ikalat sa mga assets natin.
Tumahimik kayo!
Boss, ayos to. Madaling i-deal.
Si Sir! Andiyan ba si Sir? Wala! Kailangan ko siya makausap. Ngayon din! O, di bale, di bale lang.
Ikaw ba ang kukuha ng ransom?
Oo naman. Hindi naman ako pumunta rito para mag-sightseeing lang.
Nasaan ang ambassador?
Pag na-deliver ko na yung pera, saka kami tatawag sa inyo.
Kung saan nyo kukunin ang Hapon.
Oh.
Ganda ng gupit mo ah. Kompleto ba to?
Okay yan.
Dapat lang, wala akong pang-abono rito. Sige. Kita-kita lang tayo sa mata.
Huwag kang mag-alala, pare. Malapit na nating makilala ang mastermind.
Ano ang ibig mong sabihin?
Tao natin ang kumuha ng pera.
Layo naman ito. Ang arte ng mga to. Ito na yung sweldo nyo. Oh. Paparte-partehan nyo na ito. Oh. Saya na kayo, ha? Merry Christmas na to. Ha? Mamatay rin kayo. Biro lang.
Bossing, si Benji, dala yung pera.
Ang galing mo, bata. Tagumpay ang plano natin.
Paano yung hapon?
Alam mo na kung saan siya dadalhin. Ikaw na ang bahala.
Mm-hmm.
Ready?
Merry Christmas! Tomodachi! Yan ang isaguli.
Huh?
Una ako pahirapan, liga na. Tatagalan tayo. Diba?
Boss, telepono.
Hello.
Huwag niyong pabayaan makaalis ang taong yan. Pakawala yan ng gobyerno. Damputin niyo. Pag lumaban, itumba niyo na.
Lagot!
You know how to speak Tagalog?
That's the only Tagalog I know.
Tomodachi! Excuse me!
Domo arigato.
Doita shimashite. Tomodachi! Daijoubu, daijoubu. No more, no more, no more, no more. Ha? No more, no more, no more. No more. No more, no more, no more. Ha?
Don't shoot! Don't shoot! Don't shoot!
No, no, no. You won't shoot. Police! Sir, malayo pa sa baba. Ako bahala rito.
Secure the area. You speak very good Japanese.
Me? U S Navy ng Japan.
Oh, ho, ho, ho.
Let's go.
U S? U S Navy? U S Navy Japan.
Reject the banger.
Huh?
Let's go.
Hayop ka, Hepe. Matindi ang ginawa mong pagtatakip sa pagkamatay ng aking kapatid.
Sapat na! Dali mo! Okay!
Anong kalokohan to? Saan ang punta nyo?
Dudulog kami kay Congressman upang iparating sa kanya ang hindi makatarungang pagpapahuli at pagpapakulong kay Carding Villamar.
Hindi nyo ba alam kung gaano kabigat ang kanya kasalanan?
Pero pinasok at pinaputukan ang kanyang bahay nang wala man lang dalang mandamiento de aresto.
Pumatay siya ng mga tauhan ng pamahalaan, ng mga tao ko.
Paraanin mo kami. Si Congressman ang gusto namin makaharap.
Hindi maaari. Kung ayaw niyo masaktan, ang mabuti pa ay maghiwa-hiwalay na kayo.
Nasa batas ang aming sinasagawang pagkilos. Hindi ba't yun ang tungkulin niyo? Ang pangalagaan at ipatupad ang batas?
Tama ang sinabi mo. Tungkulin namin pangalagaan ang katahimikan at kapayapaan ng mga tao laban sa mga nanggugulong katulad nyo.
Hindi kami aalis dito hanggat hindi namin nakakausap si Congressman Doliente.
Ah, hindi kayo aalis, ha?
Hindi mo ba alam na naglalaro ako?
Kasi ho, Congressman, nakatakas ho si Villamar.
Ano? Paano nangyari yun? Nasa lambat niyo na! Nakawala pa?
Hindi ho namin sukat akalain.
Ang ibig mo sabihin, sa dami niyong yan, nalusutan pa kayo.
Hindi nga ho namin akalain. Binigla nga ho kami. Hindi namin alam na meron palang baril. Naunahan nga ho ako eh.
Masyado ka kasing tiwala sa sarili mo eh. Kaya lagi ka napapahamak. Eto ha. Ngayon din, pamalita mo sa buong Evangelista na magbibigay ako ng isang daan libong piso sa sino mo makakapatay sa Carding Villamar na yan. Naiintindihan mo? Patay!